Ayun na nga mga kabady, nakuha ng S G A Strong Group ang first blood laban niyan sa U A E National Team sa pag-uumpisa ng Dubai International Basketball Championship na ginaganap ngayon sa home court mismo ng Dubai. Dahil sa pagkadismaya last year matapos silang matalo sa championship game kontra sa Lebanon National Team na Al Riyadi, ay susubok muli ang S G A para subukang iuwi ngayong taon ang kampyonato laban sa iba pang national team na kasali sa tournament. Pinangunahan niya ng dating S M B import na si Chris McCullough na kahit late addition na nga siya sa lineup ay pinatunayan pa rin niyang kaya niyang magbigay ng instant offense sa kanyang team lalo na at malalakas na team ang kasali ngayong taon. Nagtala si McCullough ng twenty-eight points kasama ang ex-N B A star na si DeMarcus Cousins na nag-ambag naman ng twenty-four points, four rebounds at four assists para ilagay ang S G A sa driving seat sa pagtatapos ng first half. Hindi naman nagpahuli ang ating kababayang si Rhenz Abando para sa kanyang debut game sa S G A at nagtala ito ng thirteen points kasama ang napakagandang alley-oop na to. Nagbabalik din sa lineup ang ex-Gilas naturalized na si Kuya Andray Blatche kasama ang kontrobersyal na player na si Mikey Williams at ang reserved naturalized player ng Gilas na si Ange Kouame. Naibaba pa ng U A E ang lamang sa dalawa sa last seven minutes ng laro pero hindi na nila mapigilan ang pag-arangkada ni Chris McCullough at Rhenz Abando para makuha ang unang panalo nila sa tournament. Subscribe ka na, buddy!